Yung buhok niya, oh. Hindi na yung buhaghag na di mo alam kung saan yung direksyon.
Opo, hindi na po ako lilipad din kasi.
Sumusunod na sa galaw. Oh.
Ayun lang.
Ayun lang, hindi.
Good morning, Batang Heluna.
Yun! Hello mga kalingap, welcome back to Batang Heluna. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawing mga video. Ayun, shoutout nga pala sa lahat ng mga OFW. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Ayun, at muling nagbabalik ang micris mga kalingap. Grabe. Grabe ang makeover ni Krista, talagang lahat ay masasyak pag natunghayan ang tagbong ito. Tara, at huwag na tayo magpaligoy-lugoy at puntahan natin ang episode na ito. Tara, let's go!
Kung makikita niyo po ang kanyang buhok, Ayan.
Tadan. Hindi mo maintindihan kung saan yung direksyon, kung pataas o
Opo.
May papuntang Singapore, Malaysia.
Yan.
Palipad.
Kaya, ano,
Ano po ang gusto natin gawin sa
Hindi, ano na lang po. Wag na lang pong reband kasi bata pa naman siya.
Ah, okay po.
Treatment lang, yung pinakamabilis na treatment na may siya.
Meron po Meron kami, sir, na permanent treatment na non-washable na po siya.
Okay.
Ah, pure organic, milk-based na din po siya, sir.
Non-washable, meaning hindi ka na maliligo kahit kailan.
Oo nga.
Ano po, papagaya niya yung gusto niya yung hairstyle ko eh. Ganun.
Hindi po, hindi po.
Bro, ang haba na ng buhok mo. Gusto mong gupitan o wag?
Haba po. Hindi po.
Wag.
Ayaw niyang pagupitan.
Mas maganda siya sa mahabang buhok eh. Daw!
Wala.
So ano na po?
Ah, okay na tayo dun, sir, sa permanent treatment.
May plancha po yun.
Yes po, yes po.
Sige na.
Kuryente yata yung... Ay.
Guys na guys, oh.
15 years old pa lang, pero grabe. Talagang
Mukha ka na dyang 18.
Ay,
Oo.
Ano masabi mo sa Nag-level up.
nag-glow na po, no?
Level up.
Yeah, thank you po.
Saka nag-ayos talaga yung buhok niya. Oh.
Ganda, oh.
Hindi na yung buhaghag na di mo alam kung saan yung direksyon.
Opo. Opo, hindi na po ako lilipad din kasi.
Sumusunod na sa galaw. Oh.
Ayun lang.
Ayun lang, hindi. Sigurado. Kanina inaasar ka niya.
Opo.
Oo, sigurado si Mikoy, bro.
Pag nakita niya. Oo.
Pag makita ka.
Parang ikaw, di ba?
Oo, parang
Si Mikoy, andun na sa room. Siya kasi yung siya yung nag-arrange nito and may nag-sponsor daw kasi nito. So, andito tayo ngayon sa Roadhouse, Basud.
Thank you po.
So, thank you po sa inyo.
Thank you po sa nag-sponsor.
So, ayan, excited na ako magkita sila ni Mikoy.
Excited na ako sa anong reaction ni Mikoy.
Oo nga, oh.
Kasi kanina inaasar siya eh.
Ganda ni, ano? May tanong ako kay Krista, no? Kasi, ang ganda ni Krista eh.
Ganda talaga, bro.
Buti wala naman mga nagpaparamdam sa school na gustong manligaw.
Ay, posible yan, bro.
Ay, yun lang ako.
Ano? Meron?
Meron po.
Uy!
Yari.
Ay, yari tayo.
Mas bata kay Mikoy.
Kinakabahan ako kasi baka ano eh, baka pag bungad sa akin, nakataas na naman yung kilay eh.
Gaganon ba?
Oo.
Ay!
Ay, ayaw pa naman nung binabati ko. Sigurado gutom na yun.
Ay, grabe naman.
Kanina pa hindi kumakain.
Ah, grabe naman pa ako.
Ito na talaga yun, bro.
Oo.
Gutom na sila sigurado yun.
Pakay ko naman yung gutom.
Uy, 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 uy. Gutom na ako sa Uy, uy, uy.
Uy, uy. Hindi, nagwo-worry. Hindi bro, nagwo-worry kasi talaga ako kay Krista eh.
Ay, talaga. Sana ganun ka rin sa
Uy, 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 uy. Palit.
Bakit ka lumayo? Dito ka lang sa tabi ko.
Diyan ka na lang.
Sa bagay. Pwede na rin kasi.
Dito ka lang.
Uy, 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 uy.
Lalaki tayo, pre. Ay, lalaki.
Lalaki ka, coach ka ng gym ha.
Ano?
Ito lalaki
Bro!
Ano?
Bro, ano? Tahimik ka ata.
Ano? Tapos ngayon, tahimik ka.
Yung ang ganda mo na, may mas gaganda ka pa pala. Ang hirap mong asarin ngayon. Wala akong makita kahit konting mali eh.
Pero kanina, parang...
Ang bango pa. Ay, nako.
Tapos kanina, kung makapag ano ka.
Bakit? Iba naman yung kanina. Kanina para ka na kuryente. Ngayon, ang ganda na ng buhok mo. Ay. <laughs> Hindi, joke lang.
Huwag mo akong asarin ngayon. Saya ko pa naman ngayon.
Sorry, sorry. Gusto mo water? Kunan kita?
Hindi, okay lang.
Gutom ka na ba?
Medyo.
Kanina pa ako nag-aalala sa'yo eh. Alam ko hindi ka pa kumakain.
Kaya nga eh.
Pero, seryoso. Sobrang ganda mo.
Ay, binobola mo na naman ako porket ganito ayos ko.
Ganda pa ng suot mo. Nagkaano na naman tayo, pareho tayo nakapink oh. Mansari ba natin to?
Hindi.
Alam ko next week pa eh.
<laughs> Kaya nga eh.
Masyado mo naman akong ginulat ng maaga sa itsura mo. Actually, kaya hindi din ako mapakali eh.
Bakit?
Kanina pa ako may gustong sabihin sa'yo.
Ha? Nagugutom na ako.
Pakinggan mo muna ako.
Nagugutom na talaga ako. Really?
Ayaw mo marinig.
Nagugutom na. Kumukulo na yung tiyan ko.
Grabe mga kalingap, anong masasabi ninyo sa makeover ni Krista? Talagang lutang na lutang ang ganda ni Krista at nagmukha na itong dalaga mga kalingap. Grabe, grabe ang mga sponsor ni Krista mga kalingap. Talagang utay-utay na silang naglalabasan. Grabe, napakasulit talaga at napakaganda ni Krista mga kalingap. Malayong malayo na sa dating kanyang itsura. Grabe, sulit na sulit talaga mga kalingap. Ano ba ang tunay na nararamdaman nitong dalawang ito sa ngayon mga kalingap? Para sa akin, malalim na ang pagsasamahan nitong dalawang ito. Malayo pa ang mararating. So nakikita ko sa mga mukha ng dalawang ito ay mukhang nagkakahulugan na sila sa bawat isa mga kalingap. So ano ba ang mangyayari sa mga tagpong ito? Ano ba ang mangyayari sa mga susunod na kabanata mga kalingap? Ayun mga kalingap, at habang tumatagal at tumatagal ang micris ay lalo tayong napapasaya nito mga kalingap. At nakakamiss talaga itong dalawang ito dahil napaka-natural itong dalawang ito at puro good vibes lang ang kanilang dala mga kalingap. Hindi yung tipong seryoso sa bawat isa. Itong dalawang ito ay napaka-natural at magaling magdala, magaling umarte. So talagang napaka compatible nitong dalawang ito at bagay sila. So lalo pa ngayon na si Krista ay nagmukha ng dalaga at hindi na sabukot ang buhok mga kalingap. Talagang napakalaking improvement ni Krista mga kalingap. Talagang sulit, sulit na itong batang ito. Maganda na, matalino pa, talented, masayahin. So napakaswerte ni Mikoy dito kung sakaling magkakatuluyan sila mga kalingap. So abangan natin yan sa mga susunod na kabanata kung anong mangyayari sa tandem na ito. Malay natin maging isang love team na ito balang araw. Hindi malabong mangyari yon dahil maraming sumusuporta dito mga kalingap sa dalawang ito at maraming nagmamahal. So malay natin may mag-request dito na gawin na silang love team. So bagay naman sila mga kalingap at yun, sigurado walang tututol dito mga kalingap kung sakaling gawing love team ito. So nasa kanila naman yung mga kalingap kung magkakatuluyan sila o mahuhulog ang bawat isa sa kanila mga kalingap. So ngayon pa lang naman eh alam natin na nagkakahulugan na sila ng loob, bagamat dinadaan lang ni Krista sa pabiro-biro at sa padidma-didma. So yun, abangan na lang natin mga kalingap kung anong mangyayari. So yun lang.